Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga ka-hunter. Magandang magandang araw po sa ating mga kaibigan. Uh, isi-share ko lang po sa inyo itong aking mga koleksyon na nilagay sa plastic. Ayan. Ito, ito kung matatanda nyo, kung mapapanood nyo sa mga nakaraan kong upload. Ayan. Ano po siya? Wala po sa mga plastic na ganito. Ngayon po, inisa-isa ko na po siyang ilagay para hindi po siya naluluma. Ayan. Hmm. Itong iba, mga datihan, meron naman po may mga ilan-ilan na may plastic. Kaya lang, hindi nga po lahat. Ayan, ito yan. Nilagay ko na po ng kanya to. Ayan. Ayan. Kasi kung hindi po siya naka-plastic, ano po siya? Ang tawag dito, may posibilidad na madali magusot at saka pwede po siya maluma. Pag ganito, hindi po siya nagbabago yung ano niya. Lalo na kung nakatago lang naman. Ayan. Isa-isa ko pong ilagay. Medyo matagal din po bago ko natapos kasi ilang piraso din po ito eh. Ayan. Itong iba medyo luma na. Ayan. Pero kung wala sa plastic, lalo po siyang maluluma ng husto. Ayan. Sinare ko lang po para ma-preserve yung ano niya. Ayan o. Lalo na to. Ayan, circulated condition po talaga yan. Ayan o. Eh, kung ito'y ma... Kaano siya, mahayang nakaano ng pag nahawakan na nahawakan tapos magugusot. Yan. Magluluma po siya. Maganda po niya na. Ay, pag naka-plastic kung anong itsura niya, yan na yan, kahit matagal na.
Okay. Hindi ko na po binidyohan ang paglalagay ng plastic kasi masyado pong tatagal eh. Kaya hindi ko na binidyo. Ayan po, hanggang dito lang po muna. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pagtangkilik sa aking munting channel. Sa mga napapadaan lang po dyan, mga silent viewer natin, sana'y masuportahan nyo rin po ako. At maging subscriber ko rin po kayo. Shout out po sa inyong lahat at sa aking mga kapwa kolektor. Maraming maraming salamat po.